Hoy! Naisip mo na ba kung bakit agrikultural na bansa ang Pilipinas? Pag-usapan natin yan sa loob lang ng tatlong minuto. At maniwala ka, mas kawili-wili ito kaysa sa iniisip mo. Una sa lahat, dahil ito sa klima. Dahil ang Pilipinas ay nasa gitna ng tropiko, sikat ng araw, ulan, init. Ibig sabihin, ang mga magsasaka dito ay maaring magtanim hindi lang sa isang panahon, kundi sa buong taon. Pinag-uusapan natin ang bigas, mais, niyog, saging, pinya, o yung masasarap. At alam mo ba, malaking bahagi ng lupain ng bansa ay inuri bilang mataba. Ibig sabihin perpekto ito para sa pagtatanim ng iba't ibang uri ng pananim. Kaya, oo, pinaboran tayo ng kalikasan. Ngayon, pag-usapan natin ang gulugod ng ekonomiya. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga manggagawang Pilipino ay umaasa sa pagsasaka at pangingisda para sa kanilang kabuhayan. Milyon-milyong Pilipino pa rin ang nagtatrabaho sa agrikultura ngayon, mula sa pag-alaga ng palayan, pagpapalaki ng hayop, pangingisda sa malawak na dagat. Hindi lang ito tungkol sa pagkain sa hapagkainan. Niyog, asukal, saging, mangga ay iniluluwas sa buong mundo. Pero hindi lang ito tungkol sa ekonomiya. Malalim ang agrikultura sa kultura at kasaysayan ng Pilipino. Festival, tradisyon, resipe ng pamilya. Sa loob ng mahabang panahon, ang agrikultura ang naging pundasyon ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang pagsasaka ang nagpapanatili sa mga komunidad, malaki pa rin ang papel nito sa pagtiyak na may sapat na pagkain ang lahat. Ang talagang astig ay kung gaano ka-diverse ang agrikultura ng Pilipinas. Maliliit na sakahan ng pamilya, yung maliliit na palayan na nakikita mo sa tabi ng kalsada at malalaking plantasyon. Pinya, tubo. At hindi lang ito mga halaman, pagmamanukan, paghahayupan, pangingisda, ibig sabihin, ang mga Pilipino ay hindi lang nagpapakain sa kanilang sarili, tumutulong din sila sa pagpapakain sa mundo. Kaya, bakit agrikultural na bansa ang Pilipinas? Dahil ang klima ay nagsasabing oo, ang lupa ay nagsasabing oo, ang mga tao ay nagsasabing oo, at ang kasaysayan ay nagsasabing oo. Ito ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang tradisyon at inobasyon. Bawat butil ng bigas, bawat niyog, bawat isda ay patunay sa lakas ng agrikultura ng Pilipinas. Sa susunod na mag-enjoy ka ng isang baso ng Filipino mango juice o buko juice, tandaan, may buong kuwento ng bansa sa bawat higop at bawat kagat. Iyan ang kapangyarihan at ang ganda ng agrikultura ng Pilipinas. Salamat sa panonood! Ang agrikultura, lokal at pandaigdig. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga kuwento tulad nito. Salamat! Kaya, bakit agrikultural na bansa ang Pilipinas? Dahil ang klima ay nagsasabing oo, ang lupa ay nagsasabing oo, ang mga tao ay nagsasabing oo, at ang kasaysayan ay nagsasabing oo. Dito nagtatagpo ang tradisyon at inobasyon. Bawat butil ng bigas, bawat niyog, bawat isda, may kwento. At ang mga ito ay patunay ng lakas ng ating agrikultura. Sa bawat higop at bawat kagat, may buong bansa kang name serve. Yan ang kapangyarihan at ganda ng agrikultura ng Pilipinas. Salamat sa panonood! Suportahan ang lokal, bumili, ibahagi, ipagmalaki. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang kuwento. Hanggang sa muli!